Sinunod ko naman pong panalangin, O Allah, kung ikaw ang tunay na Diyos, hindi ako magtatanong sa kahit sinong Muslim, ngunit ituturo mo sa akin. Ituturo mo sa akin ang daan patungong masjid. Hanggang mga kababayan, ako ho'y pumunta sa palengke at nang naglalakad-lakad ho ako, ay may nakita ho akong matanda na may dala-dalang sadaka box. Noong mga panahon yun, hindi ko naman alam kung ano yung dala-dala niya. At pumasok ho sa aking isip na sundan ko ang taong yun sapagkat ang taong yun ay papunta ng masjid o ng mosque o ng simbahan ng mga Muslim. Sinundan ko ho siya ng sinundan at nang malayo na kami, ay tinanong ko ho siya kung saan siya pupunta. At ang sabi niya, pupunta ako sa masjid. Ang sabi ko, magsyashahada ako. Magmumuslim ako, Allahu Akbar. Yun ho yung pinakamasayang araw ng buhay ko bilang tao na linikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mundong ito. Yun ho ang kaisa-isang ang napakalaking biyaya na hindi matutumbasan ng anuman. Yun ay ang magabayan ako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pananampalatayang Islam. Mula ho sa kaligawan, mula ho sa kadiliman, ay hinango ako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pananampalatayang ito. Nakatotohanan mga kapatid, kung ako ho'y hinayaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na maligaw, ay wala hong pagdududa na ang inyong lingkod ay papasok sa impyerno at mananahan magpakailanman. Kaya alhamdulillah mga kababayan, mga kapatid, mga kababayan, mga Kristiyano, inaanyayahan ko ho kayo bilang dati hong tagapangaral ng pananampalatayang Kristyanismo, bilang dati hong nag-aral ng Biblia, at ako ho'y nakagraduate ng Bible School o isang kurso ng pag-aaral sa Biblia, inaanyayahan ko ho kayo na pag-aralan ho muli ang pananampalatayang Islam. Inaanyayahan ko ho kayo na buksan niyo ho ang inyong mga puso. Kung ikaw na nakikinig ngayon, kung ikaw ho ay isang tao na nag-aalala patungkol sa araw ng paghuhukom, kung ikaw ho ang tao na nag-aalala sa kalagayan ng iyong kaluluwa sa araw ng paghukom, inaanyayahan ko ho kayo sa pananampalatayang Islam. Inaanyayahan ko ho kayo na pag-aralan niyo po ang pananampalatayang Islam, sapagkat ang Islam ang bukod tanging pananampalataya, ang bukod tanging relihiyon na tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghukom.
Maliban ho sa Islam ay wala na hong relihiyon na tatanggapin si Allah subhanahu wa ta'ala, mga kababayan. Kaya ikaw, kapatid, na nakikinig ngayon, kung ikaw ay merong pag-aalala, kung ikaw ay merong kapakinabangan o pag-aalala sa araw ng paghukom, sa kalagayan ng iyong kaluluwa sa kabilang buhay, ay pag-isipan pong mabuti ang pananampalatayang Islam. Yan. Sapagkat kung pag-aaralan niyo lamang ho ang Quran, ay wala ho kayong maitatanggi, wala ho kayong dahilan para tanggapin ang pananampalatayang Islam, maliban na lamang ho sa katigasan ng atin pong puso at sa pagiging bulag-bulagan at bingi-bingihan sa katotohanan. Ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang ho sa pinaniniwalaan ng mga Muslim ay ang paniniwala ho sa mga naunang mga kasulatan. Yes, naniniwala ho kaming mga Muslim na meron hong mga naunang mga kasulatan na ibinigay ho sa mga propeta. Kagaya na lamang ho ng mababasa ho natin sa chapter 5, verse 44 ng Quran. Ito ho ang sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa chapter 5, verse 44. So babasahin po natin sa Arabic at inshallah ta'ala ay babasahin naman ho natin ang Tagalog, inshallah. <clears throat> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بما النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, katotohanang aming ipinanaog ang Torah, ang mga batas na ibinigay kay Moses, naririto ang patnubay at liwanag na sa pamamagitan nito ang mga propeta na nagsuko ng kanilang sarili sa kalooban ni Allah ay humatol sa mga Hudyo, at ang mga rabbi at mga pari ay humatol rin sa mga Hudyo sa pamamagitan ng Torah, mga batas. Makaraan ang mga propetang ito, sapagkat sa kanila ay ipinagkatiwala ang pangangalaga sa aklat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sila ay mga saksi rito, kaya't sila ay huwag ninyong katakutan sa pagpapatupad.